Shout out yan sa mga kapitbahay na malakas magpatugtog ng mga tabingi yung eardrum. Tabingi yung eardrum ng mga yan. Tabingi yung tainga, hindi makarinig. Yung bahay nila, magkalas-kalas na sa kalakas ng patugtog nila tapos hindi ka makarinig. Akala mo ba naman nirentahan nila yung isang buong barangay para magpatugtog lang ng mga music nila na pangmatanda. Ang papangit pa ng mga music, akala mo naman nagagandahan talaga yung mga kapitbahay nila sa mga music nila. Nakabili na ng bagong bus, eh full volume pa naman. Kung hindi ka ba naman may ubo sa utak? Ilan lang kayo sa bahay nyo, tapos yung mga kapitbahay nyo may tulog pa na bata dyan. Yung ikaw katutulog mo na tapos napatugtog sila ng budots. Di ba? Kayo kaya? Ah, puyat pa kayo. Galing sa trabaho, walang tulog. Yung pauwi mo na sa bahay mo para magpahinga, tapos yung kapitbahay mo may bagong bili na tape, yung USB na galing doon sa palengke na pinadownloadan, tapos puro budots yung music. Hindi na ba naman matutuwa? Matutulog ka na lang, tapos yung mama mo gumaganong-ganon ka, oh. Ah, kalakas ng music nila. Oh, kayo mga kapitbahay kayo. Sana naman, bumili rin kayo ng ano, ng Bluetooth. Yung Bluetooth na para lang sa mga tainga ninyo para napatugtog kayo ng malakas. Isiksik nyo dyan sa tainga ninyo yung kung ano ba tawag dyan para kayo na marinig. Tingnan natin.
Atravessou messagem.